Yan guys, kumukulo na po ang sinalang ng aking asawa na tahong. Wow! Mukhang payat ang ating tahong ah. Yan guys, nakasalang na po ang ating isdang turay. Ito pa po yung iba. Napakarami pong prito ngayon. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po ang aking asawa ng pananghalian. Ang iluluto niya po ay isang planggana ng tahong. Natira niya po yun sa pagtitinda at medyo matumal daw po ang kanyang pagtitinda ngayon. At yung tahong daw po ay pakukuluan niya sa Sprite. At magpiprito rin daw po siya ng turay. May dalawang pirasong hiwas. Yan po ang aming pagsasaluhan ngayong tanghalian. At isasabay ko po ang aming pamangkin na si Jisan. At ngayon po, samahan niyo po kami. Ito po ang aming ulam ngayong tanghalian. Natira po ng aking asawa, turay. Tsaka meron pong dalawang pirasong hiwas. Tapos po meron isang plangganang tahong. Napakadami niya pong tira, medyo matumal. Luluto niya raw po sa Sprite. At ito naman daw po ay ipiprito. Kasama na po ang kapitbahay. Yan guys, ngayon po ay lalagyan ko na po ng asin. Ako na po ang maglalagay ng asin. Nahugasan naman po yan, nahugasan na. Mamaya pa po ipiprito yan. Uunahin po ng asawa ko ay tahong. Sabi niya po kasi siya na magluluto. Ito pong tahong ay nahugasan na rin po. Sana po mataba ang ating tahong para po mas masarap. Ilalagay ko na po ang tahong sa ating kaserola. Yan guys, naisalang na po ng aking asawa ang mga tahong. Nilagyan niya po ng isang boteng Sprite. Sarap na naman po ang kain nito.
A few minutes later.
Wow! Mukhang payat ang ating tahong ah. Mapapasarap na naman po ng kain nito.
Yan po, ngayon po ay nakasalang na po ang ating isdang turay. Piniprito na po. Yan guys, kakain na po kami. Ito po yung aming tahong, oh. Napakadami. Ang dami rin pong isda. Sasabay ko po yung isang pamangkin ko.
Kaya alam ko mga suot na bukas.
Hindi mo alam kung matawa pa yun.
Sabi mo, mataba ang tahong. Sabi mo, nahiya lang yan.
Ano yung buwan sa ato?
Pero punasan naman yan.
Ang sabaw.
Grabe ang taba.
Kaya pala ang tagal niluto, ano. Ang dami.
Dito tayo.
Ang sarap talaga. Ang lalaki ng tahong. May bagyo kasi kaya lumakit ang tahong.
Pag ano, kung maraming pagtahong na ulam, kailangan konti lang kain ko kasi nabubusog ako sa tahong. Yan, dito po kami nakain sa labas.
Tira na kami sa labas.
Okay.
Ito pala ng tahong. Ang masarap ng tahong na isisig, yung pamano pa muna.
Ano yan to?
Tahong.
Akala ko may tao.
Ang taba ng tahong.
Bakit na naman?
Oo, na. Mataba ng tahong. Higop mo sabaw. Sarap. Mainam kumain dito ng tahong.
Ha?
Mainam kumain.
Masarap, masarap ako dito.
Sarap. Sobrang taba. Ang laki.
Iba talaga ang lasa ng tahong pag ano, mataba na tahong na. Diba? Sobrang lasa ng sabaw na.
Puti ang sabaw. Puti ang sabaw. Tama.
Oh, kanin pa. Pa, oh.
Hindi pa rin. Ayos lang kanin ko.
Nabubusog po kasi ako sa ano. Nabubusog ako sa tahong. Kailangan pag ang tahong, ang ulam namin tahong, konti ng kanin. Kasi yung tahong parang nagagawa kong kanin. Ang lakas ng tahong ng Tito nila.
Ang lupi. Ang lupi. Ang lupi. Ubusin natin yung ito eh. Pangit na pag nabahaw. Ang pangit siya.
Hindi ba ito masarap pag dabaw na talaga?
Pero di ba sa mga bata to, hindi naman malansa.
Marami ng tiyan sa tiyan sa bata.
Hindi pag sa ano, pag sa umaga lang.
Alam mo, siya.
Pag sa umaga, ano, sa gabi mahirap yan.
Sa mga saan mo, salo-salo sila.
Sabaw.
Ganun din yan, nandun lasa nun. Yung una mo naman kailangan lasa.
Wala.
Hindi nagkasakit sila.
Hindi kaya na ano.
Hindi nagkasakit.
Na, kain? Hindi gusto ng bigas.
Ba kumain?
Kulang wala.
O yung gusto ko na
Oo nga, sabi ko nga ng mga bata.
mga bata.
Sobrang taba, naglalagay na lang kusa ang laman.
Nagpabili nga sa akin sa sambutan ng kasi
Alam?
Sambutan. Dinadala ko po sa Kaya yung natin.
Bakit yung gagawin na?
Mas busy.
Ba't ko sa oras yung kupal?
Nando, isang.
Dito ko sa yung sa kabila kasi pasarado.
Ay, oo.
Ang bukas doon sa may ano.
Yung sa may likod ng plaza.
Yung 24. Oo.
Hanggang alas 10 lang yata yun dito sa ano.
Oo na, hanggang alas 10 lang.
Maalat mo na napadami asin mo. Yung taba, tingnan mo naman.
Kaya ko naman tikman.
Tatlo laman.
<laughs>
Sobrang taba, tatlo na laman. <laughs>
Jackpot ka na. Nanganak, no?
Masarap naman yung sabaw. Yung maputi yung...
Nabubusog ako sa ano, sabaw.
Ano ganyan ka? Hindi yan sabaw.
Ano ko tayong
Oh, sa sobrang taba, dala-dalawa laman.
Hindi.
Hindi kay.
Alam mo lang madami ano. Pero pala sila ano.
Taba kaya.
Busog na ako.
Kaya isang.
Anong bata?
Dati naman kasi hindi ganyan mga problema ng Toreno. Dati pili lang, no?
Eh, ano na ngayon ang mga motor eh. Tawag mo tawag mo dun.
Hindi. Tahimik ang ano nila. Ginagamit nila.
Ulit naman yung motor mo rin.
Pero ang ito, hindi pa sabi. Buang yun.
Hindi na lagi natin rin na
Ayun, ako meron pa ba?
<laughs> Meron pa.
Yun.
Tsaka pabili nga wala kami.
Kumuha ka na ng isda din, oh. Gusto mo isda? Bakit na, oh?
Hindi.
Busin mo na yan. Walang kakain, eh.
No, dami yan.
Wala laman.
Bayat.
Kaya.
Naka-jackpot ka diyan dito.
Oo.
Titignan ko lang.
2 hours later.
Ngayon guys, kakain po ako ng durian. Maraming may ayaw po niyan dito sa amin. Ang baho daw po ng amoy. Lalo na raw po pag kinain. Ang hindi po nila alam, napakasarap po ng durian. Wow! Yan guys, kain po tayo. Ang sarap po ng durian. Quality. Nababahuan po sila sa amoy ng durian. Eh, ang bango-bango nga po ng durian. At ang sarap-sarap pa. Isang buo nga po kaya kong ubusin. Sayang nga eh, maliit lang ang nabili ko eh. Parang bitin pa yata ako dito. Kahit yata malaki, kaya kong ubusin eh. Sa totoo lang po, masarap po ang durian. Maraming may ayaw at marami ding may gusto. Ang texture niya po pag kinain ay parang ice cream. Yan guys, tapos na po akong kumain. Sinisibot ko na lang po itong isang piraso. Ang sarap po kasi eh. Bitin na bitin.
Talagang wala na. Akala ko meron pa eh. Oh. Simot-simot. Okay po. Masarap. Ngayon po iayusin ko na po itong ating pinagkainan. Ibabalot ko po ulit sa plastic. Siguradong maaamoy po nila to eh. Guys, tignan niyo po ang panahon dito sa amin, no? Napakainit pa. Pero signal number 1 na po dito sa Laguna. Ito po ang nakakatakot. Sana po pwede pang mabasag itong bagyong Opong. Makinig at sumunod sa ating mga tagapagbalita dahil sila po ang mas nakakaalam sa mga bagyong parating. Ingat po ang lahat.